Mga idol, andito pala tayo ngayon sa Pantabangan Dam. Dito sa bayan ng Pantabangan, Nueva Ecija. Dito rin natin makikita ang isa sa pinakamalawak, malinis at maluwang na dam sa Pilipinas. Pwede nyo itong puntahan mga idol upang masaksihan ang ganda ng Pantabangan Dam. Hindi lang siya maganda, ito'y sobrang linis din, napapaligiran ng maraming puno. Ayan mga idol, enjoy nyo lang ang panonood para na rin kayo nakarating sa Pantabangan Dam. Alright!